Balita naman sa mga lalawigan. Nagkasundo ang mga alkalde sa Pampanga na tuluyang ipagbawal ang operasyon ng mga pogo sa probinsya. Kasunod po yan ng pagkakadiskubre ng iligal na pogo sa bayan ng Porac. Ayon kay Pampanga Vice Governor Lilia Pineda, inihahanda na ang resolusyon ng Sangguniang Panlalawigan para rito. Sa ilalim niyan, hindi napapayagang magkaroon ng business license ang mga ito. Yan ay kahit pa may lisensya sila mula sa PAGCOR. Sinimulan na rin daw ng Pampanga Provincial Government ang pagpapatupad ng house-to-house inspection sa mga sinasabing maliliit na scam hub sa probinsya.
Sa ilang pang balita, giniba po naman ang mahigit sa apat na raang bahay na ilegal pong itinayo sa loob ng base militar sa Cagayan de Oro. Nasa loob kasi ng Camp Evangelista na kampo po ng fourth Infantry Division ng Philippine Army. Ayon po sa spokesperson ng demolition team, taong nineteen thirty-eight nang magtayo ng mga bahay ang mga sundalo sa kampo. Nagsimula ang problema ng magtayo rin ng bahay ang mga sibilyan. Hindi po naman maliwanag kung sino ang nagbigay ng titulo sa mga residente. Pero taong twenty thirteen, nang manalo po ang Philippine Army sa kaso dahil sa ito'y bahagi nga ng military reservation. Halos isang dekada raw po bago maglabas ng writ of execution ng hukuman. Balak ko naman ngayon ng mga residente na maghain ng kontrareklamo lalo pat wala naman daw silang makukuhang tulong pinansyal.
Arestado naman ang lalaking pumatay at nagnakaw sa isang miyembro ng L G B T community sa Santa Rosa, Laguna. Pinakahuling biktima ng sospek ang isang uh, Reggie Tabon-Tabon. Patay siya nga dinatna ng mga pulis sa loob ng kanyang bahay. Base sa investigasyon, sinakal hanggang sa mapatay si Tabon-Tabon. Nang silipin ng mga pulis ang kuha ng C C T V mula sa mga kalapit na establishmento, dito nakilala ang sospek na mismong driver ng biktima. Siya si William Baclao na naaresto sa manhunt operation. Nabawi kay Baclao ang backpack na ninakaw niya sa bahay ng biktima, pati na ang laman nitong mga A T M card, I D at cellphone. Dati na palang wanted si Baclao na pumatay din umano ng isa pang miyembro ng L G B T Q community noong twenty nineteen. Tumanggi na mga magbigay ng pahayag ang suspect.
Sapul naman po sa video ang rambulan ng grupo ng mga kabataan sa Liloan, Cebu. Naghabulan po sa daan at nagbatuhan ang mga grupo sa gitna ng kalsada. Natigil po lamang sila ng businahan ng ilang motorista. Tatlo mga kaibigan ang isinugod sa ospital dahil nga sa mga tinamong sugat. Sa ginawa pong uh, follow-up operation, sampu ang arestado, tatlo sa mga ito ang menor de edad. At ayon sa investigasyon, nagkapikunan lamang daw ang magkabilang grupo sa gitna ng kanilang inuman. Ang laking balita nito.
Samantala, patay naman ang isang lola matapos masagasaan ng A U V kaninang umaga sa Pamplona, Camarines Norte. Ayon sa pulisya, galing sa family reunion sa Sorsogon ang mga sakay ng A U V, A U V at pauwi na sana sa Cavite. Hindi raw napansin ng driver ang tumatawid na lola. Dead on arrival ang biktima na si Margarita Daza, animnapu't dalawang taong gulang. Hindi na magsasampa ng reklamo ang pamilya ng biktima matapos silang magkaareglo.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.